Meron akong magandang tips para sa inyo. Merong sampung senyales na posible hindi tayo ganoon ka optimal health, or ibig sabihin, hindi tayo one hundred percent healthy. Hindi ko sinasabi na hindi kayo healthy, pero kulang pa sa kalusugan. Okay? ten signs na baka kulang pa yung kalusugan nyo, pwede nyo pa ma-improve. Okay? Pakita natin. Signs you are not in optimal health. Number one, kulang sa tulog. Yan, no? Puyat siya. So, pag kulang tayo sa tulog, yung iba kasi sasabihin, lagi akong four hours lang ang tulog ko, kaya ko naman, sanay ako. Oo nga, sanay ka. Pero, medyo may epekto sa katawan. May epekto sa katawan. Pag, uh, laging kulang sa tulog, uh, mas, yung iba mas mataas ang blood pressure, mas malakas kabog ng dibdib, mas ginugutom, mas hilo-hilo. Tsaka sa katawan, medyo ano eh, mas hindi ka, mafe-feel mo naman yung puyat eh. So, pag hindi ka makatulog, mas maganda na, uh, higa-higa ka na lang, bawi ka sa hapon. Kung may insomnia, at least nakahiga ka lang sa kama, kahit gising ka, kahit papano, nakarest yung katawan. Marami tayong tips pampatulog, hanapin nyo na lang po ha. Isa din problem sa lack of sleep, minsan, dahil mataas ang cortisol sa katawan. Ang cortisol, stress hormone. Sabihin, pag stress ka, hindi mo lang alam, mas gutom, mas galit ang stress, mas may ulcer ang stress, mas sakit ang ulo, at mas, uh, kulang sa tulog pag stress. Kasi stress ka, ang dami mo iniisip. Diba? Kaya hindi ka makatulog eh. Andar ng andar yung galit mo. Okay? So pag kulang ka sa tulog, meron ka pa dapat i-adjust sa buhay mo. Second signs na baka hindi ka ganun ka-healthy, pumapandak. Kaya ako meron akong sukatan dito eh. Sukatin yung height nyo. Let's say height nyo dati five six ang height mo. Tapos nagsukat ka, five five na lang ako o five five and a half. Uh, pumandak ako ng half inch, di ba? So, ang tao pumapandak lang pag edad siguro, edad sixty years old, fifty years old, pwede ka pumandak konti. Bakit? Uh, unang-una, mas kuba. Ayan to, pakita mo, mas nagkukuba sila. Isa pa, minsan tumitigas ang muscle. Pag masakit ang leeg mo, tumitigas ang muscle, uh, iniipit ng muscle, hinihila ng muscle ang mga spine natin, yung buto. Nagdidikit-dikit yan dahil tumitigas ang muscle mo sa stress. Pag dumikit-dikit yung buto, papandak. Pag dumikit-dikit ang buto sa likod, masakit ang likod, papandak din.
Kaya ako, lagi ako may nagmamassage sa akin, yung mga tinuturo ko sa inyo. May massage, may nagte-therapy, nagpapa-stretch ako para yung likod hindi ganun katigas at pag nag-stretch tayo, medyo luluwag, hindi tayo papandak. Okay? Ang nakakapandak kung masikip ang leeg, likod, yan, yan. Kaya uh, meron tayong mga stretch lagi. Marami tayong videos dyan. Okay? Kaya check ang height. Ah, isa din, dapat mag-exercise. <clears throat> Minsan pumapandak din kasi numinipis ang buto, kulang sa calcium, kulang sa gatas, sa dilis, kulang sa exercise. Yung exercise, kahit yung may weights konti, huwag naman sobra bigat. Para, kasi kung may bigat, lalo na kung naglalakad ka, lakad, mabilis, jogging. Pag natatagtag ang tuhod sa lakad, konting jogging, maganda. Kasi pag natatagtag yung tuhod, doon lumalakas yung buto eh. Doon siya mas nagfo-form ang buto. So, ang buto natin mas nabubuhay, mas tumitigas pag may bigat at may konting puwersa. Ganun ang sikreto. Number three, na baka hindi ka ganun ka-healthy, malaki ang tiyan. Okay? Pag ang tiyan mo malaki, parang apple. Tawag namin yung apple, parang may apple ka sa tiyan. Let's say, malakas uminom ng alak, malaki ang tiyan. Beer belly, let's say, mga manginginom, di ba? Yung mga lalaki manginginom, malalaki ng tiyan. So, yan ang hindi healthy, mataas ang visceral fat, mas magkaka-diabetes, arthritis, sakit sa puso, nakita nila, malaki ang tiyan. So, papapayat. Pero merong mga ibang tao, baka kababaihan, malaki naman ang puwet, pear shape. Okay? Ngayon, kung maliit ang tiyan mo, pero malaki ang balakang mo, malaki ang puwet mo, ah, okay daw yun. And, hindi siya healthy, pero mas okay yung malaki ang balakang, maliit ang tiyan, kumpara sa malaki ang tiyan, maliit yung balakang. Ano ibig sabihin? So, pag tiyan kasi, ano eh, abdominal fat, di maganda. Uh, mas nagkakaroon ng diabetes. Pero kung malaki yung balakang, malaki yung puwet, pero yung tiyan maliit yung balakang. Ano ibig sabihin? So, pag tiyan kasi, ano eh, abdominal fat, di maganda. Uh, mas nagkakaroon ng diabetes. Pero kung malaki yung balakang, malaki yung puwet, pero yung tiyan maliit, okay naman daw yun. Hindi ganun kasama. Okay? So, kung mga kababaihan, malaki ang balakang, okay lang daw. Pwede pa rin mag-diet. Number four tip na baka hindi kayo ganun ka-healthy, laging pagod. Diba? Common sense. Pag lagi kang pagod, baka may sakit, baka may problema sa thyroid, adrenal gland, baka mahilig sa mga fast food, sigarilyo, alak, exposed sa environment, di ba alam, ba't ka pagod? Ah, yung nervous ka, yung nervous system mo, lagi kang balisa, stress ka, kaya ka pagod eh. So pag laging pagod, hanapin, bakit laging pagod? Sobra ba sa trabaho? Baka kulang din sa trabaho, meron din gano'n, ah, walang ginagawa, lagi, mas lalo napapagod.
O baka wala kang mission sa buhay, pwede rin. Number five signs na baka hindi ka ganun ka-healthy, dark yellow urine. So pag ang ihi mo very dark to, pakita na. Ang ihi dati dapat ganito lang kulay, one, two, three. Hanggang three lang ang kulay ng ihi. Pero kung pagising mo ang kulay ganito, nako, number four, sobra dilaw na to. Dilaw, dilaw, orange, yellow, orange. Hindi po maganda yan. Ibig sabihin, dehydrated ka. Lalo na kung bagong exercise tayo, di ba? Exercise na inaano yung mga muscle, masakit ng muscle. Minsan may mga nasisirang muscle, nagdidilaw yung ihi. Kaya dapat maraming tubig bago mag-exercise, habang mag-exercise, tapos mag-exercise, para at least ma-wash out, hindi masira ang kidney natin. So, gusto natin laging light yellow ang ihi. Okay? Uh, ang alak, pati ang kape, hindi ganun kaganda. Alak at kape, diuretic eh. Lalo ka lang madidehydrate. Inom ka na maraming kape, naiihi ka lang. Maraming alak, iihi ka rin. So, wala ka pa rin tubig sa katawan. Ang magandang inumin, tubig, uh, mga green tea, yung mga tsaa, coconut water, buko. Tsaka mga juice, pwede rin. Yung mga na, uh, fresh juice. Number six, sobrang lakas humilik. Kung konting hilik, okay lang. Pero kung sobrang lakas humilik, talagang uh, uh, minsan kasi merong sleep apnea. Yung sobrang lakas humilik, uh, nagkukulang ang oxygen sa katawan. Pag nagkulang ang oxygen, pwede magkasakit sa puso, magka-high blood, iba pang sakit. So kung sobrang lakas humilik, papacheck din tayo sa doktor. Okay? Kung konti si Doc Lisa, humihilik din. Number seven, ako rin humihilik pag sobrang pagod. Number seven, laging nervyos, anxious. Okay? Kung lagi kang nervyos, so bakit kaya? Hindi ka naka, hindi one hand, medyo kulang sa kalusugan na lagi kang maraming naisip, laging depressed, uh, maraming irritable, restless, hindi makaisip. Uh, pwedeng may hormonal imbalance, uh, pwedeng may thyroid problem, pwedeng may adrenal problem, pwedeng may problema ka sa ano, spiritual, sa mental na pag-iisip. So, hahanapin, bakit laging nervyos? Di ba? Marami tayong videos dyan. Number eight tip na sign na baka hindi ka laging healthy, mabilis ka maubo, masipon, matrangkaso. <clears throat> Normally, isang taon dapat three times lang. <clears throat> On the average, three times ka lang dapat sinisipon, inuubo. Pero pag madalas ka tinatrangkaso, ibig sabihin, mahina ang immune system. Pagod ka lagi. Bakit mahina immune system?
Uh, kung may na-stress sa pamilya, may naghiwalay, may namatay, may stress sa trabaho, may kaaway, may sakit, may malaking problema, yun, hihina ang katawan, mabilis maubo, malagnat. So, pag lagi kayo tinatamaan ng sakit, ayusin yung ano, mas matulog, kumain ng masustansya, pwede ka mag-vitamin C, five hundred milligrams. Minsan pag may sipon ako, nagpa-vitamin C din ako. Number nine, senyales na baka hindi ka ganun ka-healthy. Ito, lagi may sugat sa labi. Ito. May crack-crack yung lips. Hindi naman to delikado, pero kung crack lagi ang lips, may mga sugat-sugat, madalas kulang ka sa vitamin B. Vitamin B vitamins, tulad ng vitamin B twelve, uh, pwede ka uminom ng vitamins or yung mga pagkain gulay at mga healthy. So, parang signs din yan na kulang sa vitamins. Number ten sign na hindi ka ganun ka-healthy, laging maraming mga pantal-pantal sa balat. May pantal na ganito, ay ba yan, psoriasis yan, may ganito, parang allergy, meron mga eczema, may mga tigyawat, ito, iba't iba. Uh, kung laging maraming mga sugat-sugat sa katawan, uh, lalo na, isa din kung marami tayong pigsa, tapos ang tagal maghilom uh, o may sugat tayo, bakit dapat tatlong araw lang eh, magaling na yung tigyawat o pigsa, ba't ang tagal-tagal? Minsan mahina yung katawan. So, pwedeng dahil nervyos o marami kang iniisip. Okay? So, ito po. Kung meron kayo nitong, pwede po kayo mag-comment. Meron ba kayo nitong sampung signs? Sinasabi ko, itong sampung signs, hindi naman talaga delikado, uh, except yung dark urine. Ayoko yung dark urine. Hindi naman siya ganun kadelikado, pero ibig sabihin, hindi na one hundred percent yung kalusugan mo. Ayusin mo na to. Okay? Ayusin mo na to. At uh, marami tayong video sa bawat topic na to. God bless po.